Ikaw ba sinisweldohan para maging kargador?
Hindi po, hindi po. Naaawa lang po ako. Tinutulungan ko lang po.
Ganon? Baba mo yan.
Oo.
Ibaba mo. Tapos, pumasok ka, linisin mo kwarto ko.
Opo, opo.
Bilis!
Nay, hmm, kailangan natin mag-celebrate. Ako taya.
Sige ha.
Ah, game, game.
Ito, Riley, kaya mo pa? Kaya. Ah, Nay, mauna na po kayo sa sasakyan na. May kukunin lang po kami sa loob ni Riley.
Sige, sumunod kayo ah.
Opo.
Lapitan mo kaya? Hindi mo ba sila pwede lapitan?
Okay na to, boy.
Kuya. Kuya. Kuya, akala ko hindi ka na magpapakita sa amin.
Pwede ba yun? Oh, Rain, panggastos niyo to ah. Bumili kayo mga prutas, gulay para kay nanay. Tsaka huwag niyong gugutomin yung sarili niyo. Tsaka huwag na kayo mag-alala sa apartment kapag down payment na ako.
Thank you, Kuya.
Basta, aalagaan niyo si nanay ah. Ikaw, Rain, ilista mo lahat ng mga gamot ni nanay. Ikaw, Riley, dalaga ka na. Ah, huwag kang pasaway. Susunod ka lagi sa ate mo.
Kuya, hindi naman ako pasaway.
Huwag mo na i-deny.
Sorry, Kuya. Lagi ka na lang nagsasakripisyo para sa amin.
Wala yun. Nagkataon lang. Huwag kayong mag-guilty, hindi dapat. Basta, focus lang tayo sa pangangailangan ni nanay.
Kuya, mahal na mahal ka namin.
Mahal na mahal ko rin kayo. Tandaan nyo ah, pagsubok lang to. Kailangan lang natin to pagdaanan. Kaya kapag natapos, magkakasama na ulit tayo. Mas matatag, mas magmamahalan. Sige na, bumalik na kayo. Baka nagtataka na si nanay.
Tara na.
Hindi ko ata kaya ulit. Hindi ko kakayanin.
Kaya mo, Rain. Huwag kang matakot. Tandaan mo, mas matatag ka sa inaakala mo. Di ba, mana kay tatay? Kaya alam ko malalampasan mo to, Rain. Maniwala ka lang sa sarili mo.
Huwag sanang mawala ang ganda ng puso.
Ay, kuya.
Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo sila, ika'y kakaiba. May puwang na nakalaan sa'yo. Balang araw ay makikita mo na tahanan at pag